Isang ama ang naglalako ng dumplings sa gilid ng kalsada. Sa tabi niya, ang kanyang anak na babae, tahimik na nag-aaral habang kasama siya sa pagtitinda. Ngunit ang tanong ng bata, "Tay, kailan po tayo uuwi?" Ang sagot ng ama, "Anak, kapag naubos na ang dumplings natin, uuwi na tayo at bibilhan kita ng birthday cake." Habang unti-unting nauubos ang tinda nila, napansin ng ama na wala na ang anak niya sa tabi. Nag-alala siya at dali-daling naghanap. Hanggang sa matagpuan niya ito, nakatayo sa harap ng isang cake shop, nakadungaw mula sa salamin. Sa loob may batang babae na masayang pinagdiriwang ang kaarawan kasama ang mga magulang. Tahimik lang ang anak niya, nakatitig, tila nangungulila, at bigla niyang ipinikit ang mga mata at humipan ng kandila sa loob ng cake shop na parang siya rin ay may birthday. Doon na napahinto ang ama. Naramdaman niya ang kirot. Hindi niya napigilan ang luha. Pumasok siya sa cake shop. Maingat siyang lumapit sa counter at nagtanong, "Pwede po ba akong bumili ng cake? Birthday po ng anak ko ngayon." Ang sabi ng may-ari ng cake shop, "Pasensya na po, sarado na kami. Wala na po kaming cake." Pero bigla niyang naalala, may natirang maliit na cake sa likod. Ibinigay ito ng may-ari. Hindi magarbo, hindi mamahalin. Isang simpleng cake, maliit pero sapat. Nang makita ito ng bata, ngumiti siya at nagsabing, "Tay, okay na po ito. Kahit maliit lang." Sa harap mismo ng cake shop, inilagay ng ama ang mumunting cake, sinindihan ang kandila at buong pagmamahal na sinabi, "Maligayang kaarawan, anak." Tahimik na humipan ng kandila ang bata, pero punong-puno ng saya ang kanyang mga mata. Pagkatapos kinuhanan niya ng isang kutsara at sinubuan ang kanyang ama. Ang simpleng selebrasyong ito ang naging pinakamasayang sandali ng kanilang mag-ama. Hindi nasusukat sa laki ng regalo ang pagmamahal ng isang magulang, kundi sa taos-pusong sakripisyo at malasakit. Hindi kailangan maging marangya ang isang selebrasyon para maging masaya ang isang anak. Ang tunay na halaga ng isang kaarawan ay ang pagmamahal at presensya ng mga mahal sa buhay. At para sa isang ama, kahit walang-wala, basta masaya ang anak, sapat na yon. Kung naantig ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-iwan ng comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood. Naway nagsilbing inspirasyon ang kwento ngayon. Hanggang sa muli, to God be the glory.